Simula dito mga kaobra, marami nang pumupunta dun. Yan sila, oh, papunta sila dun sa ano, Puray Falls nga. Yan yung pangalawang ilog na tatawirin. Yung ano na yan, spillway. Pag nakatawid ka na dyan, malapit na yung ano, malapit na yung falls. Marami dumadaan dito mga bro. Yan yung ano, medyo paano kasi dito yung daan, pababa. Pero pag nakarating ka na dun sa falls, bawi ka naman. Ayan yun, maraming maliligo ngayon kasi Sabado kasi. Pag ibang araw kasi wala gaano naliligo dito. Yan, tatawid tayo dito sa ito na panghuling ano, panghuling spillway na ito siya dito. Kaya pupunta na siya dun. Doon yung Puray Falls. Dito na mismo ako sa ano, sa Puray Falls. Ayan na mga kabra, paangat na siya. Ayan na yung Puray Falls. Papasok na tayo dyan dyan sa entrance. Pag pumunta pala kayo dito, mura lang ang bayad dito sa ano, sa entrance fee, limang piso lang bawat isang ano, bawat isang tao, limang piso lang yung bayad. Kaya napakamura pag dito kayo pumupunta mga ganitong ano. Walang mga pasok, marami dito pumupunta ng mga galing sa ibang galing sa ibang ano, sa ibang lugar. Ito na siya mga kaobra. Oh. Ito na yung tagusan ng ano, ito yan yung daanan ng ano. Dito kami, pag nakalagpas ka na dito, papasok ka na doon sa Puray Falls. Ayun na yung matatanaw na natin yung ano, Puray. Na ako sa may Puray Falls, mga kaobra. Nung unang pagpunta ko rito, wala gaano siyang naliligo. Saka maano yung tubig ngayon, malinaw na malinaw. Yun na yun na yung falls, oh. Oh, maganda rito. May nauna na pala sa akin dito. Marami na nag-picture-picture. Maaga pa ngayon mga kaobra. Mga alas sais pa lang. Kaya maaga pa lang ngayon, pero marami ng tao. Ayun. Punong-puno na yung ano. Punong. Dito na ako mga kaobraw sa pinaka ano ng falls. Ito yung tinatawag na Puray Falls. Napakaganda dito mga kaobraw yan. Mapapansin nyo, daming naliligo at saka ang linaw ng tubig. Maraming pumupunta ngayon naliligo kasi araw ng Sabado ngayon. Yung una ko kasi pagpunta rito ibang araw kaya wala kayong mapapansin na tao ngayon ito. Oh. Marami, maaga pa nga ito, mga alas sais pa lang maya-maya nito. Marami nang pumupunta rito. Meron kasi nagsipuntahan na dito. Ngayon may nauna na kahit maagang maaga pa, nandito na sila. Napakaganda dito mga kaobra. Napakalamig ng tubig. Umagang umaga pa nga, ayan, tingnan mo yung falls, ang lakas.
Ang lakas ng bagsak ng tubig. Kahit dito lang ako sa malayo, hindi na ako gaano lumapit doon kasi maraming ano, naliligo. Dito lang ako banda.